Uy! Akala ko ahas mga kaidol, oh. Akala ko ahas mga kaidol. Aguroy! <laughs> Oh, anong tawag nito sa inyo mga kaidol? Mga kaidol. May nakita ako mga kaidol, oh. Sabi nila, makain daw to mga kaidol. Yo, what's up mga kaidol? Magandang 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 umaga sa inyong lahat dyan mga kaidol. Mapagpalang araw sa ating lahat dyan mga kaidol. Bali, yung gagawin natin mga kaidol, eh, pakuan muna tayo mga kaidol. Kanang papawis ba? Papawis. Yung mga kaidol ha. Papawis muna tayo mga kaidol. So, maraming salamat sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito mga kaidol. Maraming marami pong salamat kung sino man nakapagpanood yung in-upload natin kahapon mga idol. Yun, pangunguha ng panglilima sana yun mga idol. Pero wala man tayong makitang, meron tayong nakita pero wala mang laman. Kaya yun, pangunguha ng kangkong. Yun, hulog pa si Tokoy mga idol. Tulog pa yung <laughs> Tokoy mga idol. Oh. Oh. Tulog pa mga idol. Oh. Oh. <laughs> Bali, ito yung gagamitin natin mga idol. Papawis mga idol. Yan. Ito, kumbaga tawagin sa amin ito ay lagaraw. So, yun. Tara. Samahan nyo ako mga idol. Mga idol, pagtiyagaan nyo lang to mga idol ha. Dito muna tayo sa ating kapaligiran. Dito sa aming province. Kaya hindi man tayo makapunta doon sa malalawak na kuan mga idol, sa malalawak na ilog, sa malalawak na sapa. O hindi tayo makapagpingwit kay malayo man yun mga idol. Eh, dito lang muna tayo mga idol, no? No. No. Diyan muna yung stokoy. Huwag natin kuan gisingin kay tulog pa man yan. Natulog pa man. Dito muna tayo. Kaya papawis muna tayo mga idol. No? Kay pagtaniman natin to. Ito yun eh. Medyo malawak-lawak yung ating kuan mga idol. Yung ating paglilinisan mga idol ba? No? Yun mga idol, shout out muna tayo mga idol, no? Kay ito lang na kuan ko mga idol. Na flex ko ba? Kita nyo mga idol? Yung kuan natin, area. Uy, gising na pala si Tokoy mga idol. <coughs> Excuse me po. <laughs> Excuse me sa lahat ng kumakain dyan mga idol ha. Eh, inubo man tayo mga idol eh. Si Tokoy, gising na mga idol. Bali ito yung ating shoutout mga idol. Nagpapa-shoutout ba?
Tignan ko kanina. Yung nagpapa-shoutout ito. Sa Tor Pipi, yun, shoutout po. Shoutout sa kanyang apo, Skyler. Yon, shoutout po, Skyler. Yon, shoutout po, apo ni Sator Pipi. Leonard Navarro, yon, shoutout po, idol. Ma'am Maripusang Asol, shoutout po. Ronel Atlanta from Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po. Shoutout po, sir. Ito. Ranska Fishing. Ranska Fishing Vlog. Yon, shoutout po. Watching from UAE. Yon, shoutout po, idol. Shoutout. Pakibati naman, idol, ang misis ko. Yon. Shoutout sa kanyang misis si Ranska Fishing Vlog from UAE. Yon, shoutout po sa misis niya, si Lynn Hernandez from Cagayan, Albuera, Leyte. Tama ba itong pagbigkas ko, idol? Albuera Leyte. Yon, shoutout po, idol. Shoutout. Shoutout po sa kanyang misis. Yan. Shoutout po. Shoutout kay Sator Pipi, Julio Santos, Cecilia Santos, Walter Tupids, Nanay Ruby Channel. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan, mga ka-idol. Ayun, sige, tara. Yun lang yung na-flex ko, mga ka-idol. Lagay natin yung CP natin dito. Kay may kuan dito, mga ka-idol. Kapayas, mga ka-idol ba? Kay magtanim tayo, mga idol, magtanim. No, tokoy no. No. Magtanim ba? Magtanim. Magtanim, tokoy. Ayo si pangayo, ayo si pangayo. Pagtanim, pagtanim. Pagtanim, tokoy, ayo si pangayo. Pagtanim. Aguroy. <laughs> Mga idol, bali, update kayo mamaya mga idol ha. Pag natapos to mga idol, mag-iisip po kami ni Tukoy kung anong uulamin namin ngayong umagahan mga idol. Pagkatapos natin, papawis muna tayo mga idol bago tayo mag-umagahan, no. Yun mga idol. Tukoy! Pawis tayo, Tukoy. No. Diyan ka lang ha. Huwag kang lalapit dito, baka ikay mataga. No. Tukoy no, diyan ka lang. Upo ka lang dyan, upo ba? Sige. Aguroy. May bato.
Uy! Akala ko ahas mga ka-idol oh. Mga ka-idol. Akala ko ahas mga ka-idol. Aguroy! <laughs> Oh, anong tawag nito sa inyo mga ka-idol? Ito, malalaking parang bulati mga ka-idol. Oh. <laughs> Parang ahas mga ka-idol. Anong tawag niyo yun sa inyo yun mga ka-idol? Malaki no? Ito pa isa oh. Mga ka-idol. Oh, huwag mong kainin yan tokoy. Kay hindi yan makain. Ito pa yung isa mga ka-idol oh. Baho niya mga ka-idol.
Mga ka-idol, may nakita ako mga ka-idol, oh. Sabi nila, makain daw to mga ka-idol. Oh. Yan. Ang tawag sa inyo to mga ka-idol. Ito. Dito sa amin konti. Shell. Shell mga shell. Shell mga ka-idol. Tawag sa amin. Hindi yung shell na kalaban ni Sanggoku mga ka-idol ah. Aguroy! <laughs> Yung Sanggoku mga ka-idol ah, yung mga ganyan kumakami, hami, hami, we! <laughs> Karton yun eh. King ko yung mga ka-idol. O, kumbaga tawag sa amin dito. Ito, dito sa amin province, shell to. Sa inyo, anong tawag sa inyo to? Ito, dalawa sila. Oh, shell to, shell. Hindi yung kalaban ni Sanggoku. Ha? Yung sinasabi kong shell. Aguroy! <laughs> So, yun oh, shell to. Tabi natin to. Doon. Doon banda. Tapon ko to doon mga idol. Oh, may dragon doon eh. Tabi natin sa dragon. Yun oh, dragon. <laughs> Ito, pakita ko sa inyo mga idol ha. Pahinga muna tayo mga idol eh. Malapit na tayo matapos mga idol. Ayun oh. Dragon yan. Oh, di ba? May dragon tayo mga idol. Oh, haba yan hanggang dyan. Oh. Sa doon, kabila. Dragon yan mga idol, dragon. Dragon fruit mga idol ba? <laughs> Eh, ito yung dalawang kuha natin oh. Shell. Diyan lang yan. Okay, dadami man sila dyan. No? Dadami pa yan sila. Dadami. Mga idol, malapit na tayo matapos mga idol. So, ito lang muna yung ating paglilinisan itong area na to. Hanggang dito. Yan. Yan mga idol. Yan. Dito. Yan. Yan. Saka doon. Yan. Siya yan. Ayan. Ito, no? Malaki-laki na yung ating nakuha mga idol ay. Nalinis. So, tour ko muna kayo dito sa ating nalinis mga idol. No? Ano? Tokoy. Ano tokoy? Ano tokoy? Anong nakita mo dyan?
Hanggang dito to. Yan. Saka dito, kasali ito dito. Pagtaniman natin to dito. Yan. Saka doon. Oh. Yan, ikot ko kayo. Yan, tapos may kapayas tayo. Masarap tong kapayas mga idol. Kuwan to eh. Kumbaga tawagin yung kapayas na kilawin mga idol ba? Kilawin na kapayas. Masarap yun. Oh, ito yung tanim natin. Yung mango. Mango tree. Oh. Mango tree mga ka-idol. Yan. Malaki na din siya mga ka-idol. Malaki na din siya. Tagal pa tayo makakain yan mga ka-idol eh. No? Yun. So bali, magluluto muna kami ni Tukoy mga ka-idol. Tapos linisin ko muna to dito. Ito. Tatapusin ko lang to. Yung area natin ay malaki-laki din mga idol yung ating pagtataniman. Bali mga ka-idol, eh kuan, hindi pa tayo <clears throat> nakapagtanim da. Nakapagtanim ng talong yung hiningi natin ni Idol Tata. Papatuyuin pa natin yon, no? Matagal-tagal pa yon. Tapos ito, kuha natin to, kanang sunugin natin pag nalaya na ba mga idol ba? Yun. Pag nalaya na, sunugin natin. Malinis na pag sunog na. Yun, no? Oh, kita-kits na lang tayo mga idol ha. Sa ganyan mga idol ba, sumagahan. Kay mag-isip pa man ako kung anong uulamin. Yan, no? Yun mga idol, oh. So mga idol.